Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bahagi ng development agenda ng Pilipinas ang mga foreign trips ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang nilinaw ng Department of Foreign Affairs sa gitna ng mga alinlangan na ang gobyerno ay nagsasayang umano lamang ng pera sa serye ng state visits ng Pangulo. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Dinipensahan ng Department of Foreign Affairs ang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa ibang mga bansa. Ayon kay DFA Assistant Secretary Maria Elena Algabres sa isang press briefing, ang foreign trips ng Pangulo ay parte ng mga layunin, partikular na ng development goals ng administrasyon.
The President international engagement is, of course, in support of his development agenda, security, economic, that will redound to the benefits of our countrymen.
Ang pinakahuling binisita ng Pangulo ay Australia para dumalo sa ASEAN-Australia Special Summit. Ang sumunod ay ang biyahe ng Pangulo sa Berlin, Germany at sa Prague, Czech Republic na magtatagal hanggang March 15. Samantala, dagdag pa ng DFA official na ang pagbisita ng Pangulo sa Germany at Czech Republic ay para sa pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas sa mga nabanggit na bansa sa Europa, gayon din ang promotion ng rules-based international order. Naniniwala ang opisyal na hindi pagsasayang ng pondo ng gobyerno ang mga biyahe ng Pangulo sa ibang bansa. Simula nang maupo sa pwesto si Pangulong Marcos hanggang noong nakaraang taon, nasa 19 na beses nang bumiyahe ito sa ibang bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mas paiigtingin pa raw ng AFP ang pagbabantay sa seguridad ng ating mga karagatan o ang maritime security ng Pilipinas. Yan ay sa kabila pa rin ng panggigipit ng China sa mga barko ng Pilipinas na sakop ng ating teritoryo. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Mas paiigtingin pa ng Armed Forces of the Philippines ang maritime security ng bansa sa gitna ng patuloy na panggigipit ng China sa mga Pilipino sa Ayungin Shoal. Ayon kay Department of Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., magsisimula na silang magpatupad ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept o CADC na layong protektahan ang Exclusive Economic Zone ng Pilipinas maging ang mga Pilipino na nananatili sa nasabing teritoryo. Kabilang sa isasagawa sa CADC ay ang pagkuha ng sophisticated naval ships, radar systems, at iba pang kinakailangang armas na magpapalakas sa ating depensang pandagat. Matatandaang nakafocus na ang AFP sa pagbabantay sa external waters ng bansa, lalo't humihina na umano ang internal conflict laban sa mga rebelde at terorista. Ang hakbang na ito ay kasunod ng ginawang pagpapahanda ni Chinese President Xi Jinping sa kanyang armed forces sa posibleng military conflict sa karagatan.
Idineploy sa Batanes ang higit 100 reservist bilang suporta sa Comprehensive Archipelagic Defense. Ayon kay Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adaci Jr., ang aktibong partisipasyon ng mga reservist ay makatutulong din umano para palakasin ang depensa sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Adniel Parosa.
Bahagi ng bagong Archipelagic Defense Strategy ng Philippine Navy ang pagpapadala ng mahigit sa 100 reservist sa norte. Yan ang sinabi ni Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adaci Jr. kasabay ng formal na integration ng 119 na volunteer sa hukbong dagat sa Batanes. Ayon kay Adaci, palalalimin ng hakbang ang posturang pamdepensa ng Naval Forces sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Bukod sa maritime security, mahalaga umano ang partisipasyon ng reservists sa disaster response at maritime organization. Sumalang sa pagsasanay ang mga volunteer sa ilalim ng Naval Reserve Command, Northern Luzon na pinangunahan ni Major General Joseph Quizon. Magsisilbi umanong force multipliers ang mga reservists sa Batanes na karaniwan ding daanan ng bagyo at mga katulad na kalamidad. Nabatid na maging si Governor Marilou Cayco ay reservist ng Armed Forces mula pa noong 2017 at may ranggong Master Sergeant. Ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept ay tumutukoy sa paglipat ng focus ng AFP sa territorial defense mula sa internal security, bunsod ng humihina na umanong guerrilla front ng New People's Army at tumitindi namang tensyon sa West Philippine Sea. Para sa MBC TV and Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Binuksan na ng Department of Health o DOH ang kauna-unahan nitong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Center sa Pilipinas. Layon daw nito na makapagbigay ng tulong medikal sa lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan nating nasa probinsya o walang access sa healthcare services. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Binuksan na ng Department of Health ang kauna-unahan nitong bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Center sa buong bansa. Ang nasabing BUCAS Center ay maaaring makapagbigay ng iba't ibang serbisyong medikal tulad ng general surgeries at comprehensive diagnostic test. Ayon kay Department of Health Secretary Teodoro Herbosa, ang proyektong ito ay hango sa proyekto ng administrasyon na Lab for All na siya ring pinangunahan ni First Lady Liza Marcos. Ang nasabing proyekto ay naglalayong makapagbigay ng serbisyong medikal na bukas para sa lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan nating katutubo at yung mga komunidad na malayo sa syudad. Layo nito ring matulungan ang mga kababayan nating mahihirap at matugunan ang mga pangangailangang medikal. Nasa 5,000 ektaryang lupain naman ang sakop ng nasabing pasilidad na matatagpuan sa Santo Tomas, Pampanga mula sa donasyon ni First District Representative Anna York Bondoc. Katuwang rin dito ang lokal na pamahalaan na nagbigay rin ng kontribusyon upang maisakatuparan ang nasabing proyekto. Ang kauna-unahang BUCAS Center na ito sa Pilipinas ay makakatulong sa mga lungsod sa Central Luzon at karatig na mga munisipalidad na kayang maabutan ang benepisyo nito. Ayon pa sa kalihim, nilalayo ng kagawaran na makapagpatayo pa ng 28 dagdag na BUCAS Centers pagdating ng taong 2028 na siyang tutugon sa pangangailangang medikal ng nasa 28 milyon pang mahihirap na Pilipino sa Pilipinas. Muling ipatutupad ng MMDA ang heat stroke break policy para sa ating mga field personnels na bilad sa init ng araw ang mga trabaho. Ito raw ay para sa kaligtasan ng mga manggagawa, lalong-lalo na sa kasalukuyang init na nararanasan dulot ng El Nino. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Inanunsyo ng Metropolitan Development Authority o MMDA ang muling pagpapanukala ng 30 minutes heat stroke break policy para sa kanilang field personnel kasabay ng kasalukuyang nararanasan na matinding init dulot ng El Nino. Layo ng heat stroke break policy na payagan ang mga field personnel katulad ng mga traffic enforcers, street sweepers at iba pa na iwanan ang kanilang mga pwesto ng 30 minuto para sumilong mula sa araw. Ito ay para maiwasan ang pagkakaroon ng iba't ibang heat-related illness na nakukuha sa init ng panahon tulad ng heat stroke na karaniwang nararanasan sa bansa. Magsisimula ang nasabing polisiya mula sa ika-15 ng Marso hanggang sa katapusan ng buwan ng Mayo. Samantala, maaari rin daw magkaroon pa ng karagdagang 15 minuto kung sakaling umangat sa 40 degrees Celsius pataas ang heat index sa Metro Manila. Ayon kay MMDA Acting Chairman Don Artes, kailangan din nating intindihin ang sitwasyon ng mga field personnel na araw-araw nagtatrabaho sa ilalim ng araw para lamang magampanan ang kanilang mga responsibilidad.
Paglilinaw naman niya, ang heat stroke break ay gagawing palitan ng mga field personnels para mapanatili pa rin ang pagbabantay at iba pang mga tungkulin sa kalsada.
Pinasinayaan naman ang bagong gawang municipal station sa Bataan. Ito na raw ang maituturing na pinakamalaking municipal police station sa buong Pilipinas na kinabibilangan ng dalawang palapag na gusali. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Danny Kumilang.
Pinasinayaan kahapon ng umaga ang bagong gawang gusali ng Municipal Police Station sa bayan ng Abucay, Bataan. Sinabi ng pamunuan ng Bataan Police, ito ang pinakamalaking Municipal Police Station sa buong bansa na kinabibilangan ng dalawang gusali, isang tatlong palapag na main and administrative building at isang apat na palapag na extension building. Pinangunahan ang pasinaya nila Bataan PNP Police Director Police Colonel Palmer Tria na kasama ang mga opisyal ng Bataan Provincial Police Office, Abucay PNP Chief Police Major Jonathan Mostoles at kapwa niya Chief of Police mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Bataan at mga force multiplier. Sinaksihan ng Bataan local official ang nasabing aktibidad. Ito'y sa pangunguna nila Vice Governor Chris Garcia, Provincial Administrative Consultant Dr. Bong Galicia, Board Member Tony Boy Roman at Mayor Ruben Tagle, kasama ang local media ng Bataan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Binahagian ng grupo ng mga magsasaka sa Pangasinan ng mga water pump mula sa National Irrigation Administration Region 1. Ito raw ay upang makatulong sa kanilang mga ani sa pagharap sa matinding init dulot ng El Nino. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Freddy Fajardo.
Dahil sa inaasahang tagtuyot dulot ng El Nino, pinagkalooban ang grupo ng mga magsasaka sa ika-4 na distrito ng Pangasinan ng 61 mga water pumps mula sa National Irrigation Administration Region 1, katuwang ang tanggapan ng kongresista sa ika-4 na distrito. Ayon kay 4th District Congressman Christopher De Venecia, layo nitong matulungan ang mga magsasaka sa kanyang nasasakupan na mapataas ang kanilang ani. Samantala, kabilang sa mga tumanggap ng water pumps ay sumailalim sa balidasyon na tumutukoy sa mga maapektuhan ng umiiral na epekto ng El Nino phenomenon. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
At The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Karylle at Yael Yuzon nag-renew ng kanilang vows bilang pagdiriwang sa kanilang 10th wedding anniversary. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Bumuhos ang pagbati para sa mag-asawang Karylle at Yael Yuzon na nag-renew ng vows bilang pagunita sa kanilang 10th wedding anniversary. Present dito ang kanilang pamilya at ilang malalapit na kaibigan. Ang singer-TV host nakasuot ng isang custom-made Filipiniana and a matching headband. Habang naka-modern barong Tagalog naman ang bokalista ng Sponge Cola sa seremonyang isinagawa bilang pagpapatibay ng kanilang pagsasama. Ilang kuhang larawan din ang ibinahagi ng ina ni Karylle na si Zsa Zsa Padilla na nagpaabot din ng pagbati para sa mag-asawa. Sa isa pang video, makikita ang inawit ni Kay at Yael ang Catholic song na Anima Christi. Nitong Pebrero, muling nag-propose si Yael kay Karylle sa gitna mismo ng kinabibilangan nitong noontime show. Kung matatandaan, March 2014, ikinasal sina Karylle at Yael sa Tagaytay. At yan ang DZRH TV Showbiz Hottest News. Ito pa ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang paglulunsad ng kauna-unahang ambulatory services ng Pilipinas ng DOH na itinayo sa Pampanga. Isa na siguro ito sa pinakamakatutulong sa ating mga kababayang nangangailangan ng tulong at atensyong pangmedikal na hirap sa pag-abot ng serbisyong ito. Isa na ang mga mahihirap na kababayan nating Pilipino at ang mga katutubo na rin na layong matulungan ng nasabing proyekto at mailapit sa kanila ang serbisyong medikal sa mga residente sa nasabing lugar. Pero bukod daw sa mga tao at residente sa nasabing lugar, ay maiaabot din daw ang serbisyong ito hanggang sa mga kalapit na munisipalidad at mga lungsod sa Central Luzon. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.